May asin na ini, kaya lang. Di lang binutang.
Kulang.
Baka kulang.
Matabang.
Yo,
Ramon.
Hindi kung pigtuon man, pigwalatan man yung kisira, di ba?
Pigpo ko amisinda.
Mauta.
Ate inubos niyo.
Ali pa sa bulan ini tiya na lawlaw.
Dara ko ini.
Ang bigat parang bato.
Wala pa man ibang sira.
Di ba?
Kaya tabunon ako. Alas 6 pa lang, kakadin ako.
Wala yan.
Ami ni masiram ibis angon tapos babad suka bawang.
Dapat pa ini, mayroon pang ano. Meron pang pili dati, no?
Sarap ito. Prito.
Ini, maski prito, pwede man iprito ini.
Ako yung bibisaan ko ini.
Pag may natira, prituhin natin.
Amo man.
Ah.
Sarap yan.
Ang lasa, ano?
Hindi mayo.
Taba.
Ang taba.
Tamban man na nabakal ko sa Sultan, 30 ang kilo. Kasariwa.
Nag-operate na bagaan sa dina sa bulan.
Sarap.
Sa sardinas mo dyan, ang laog apat na sana.
Asin.
Panlima ang lata.
No.
Oo. Saraday pa.
Sa bulan baga? Tigo na, nag-operate na yung papa, nag-ano nga ni.
Pas mo pa yung ano, asin.
Yung kahalayo nito.
Diyos hindi na yung asin.
Yung mga bulan. Hindi maabot to.
Ang pinay mo nito sa Escudero.
Parang ano ah.
Tama na. Matabang.
Ako tama sa
Oo, tama sa ako ito. Asin sa di.
Tapos sa akin.
Ano maskad na
Lasang sardinas. Sarap.
madali ulo talaga sa dugo. Yung maskad.
Ba't ang aga naman ni Medi, mama?
Maputi nga niya.
Ma.
Maaga siyang dumadating?
An maskad, iyo nga niya ang nakapalublad.
Akin, askad. High blood.
Yan, high blood.
Paputi kan
Baligtad eh. High blood ka pala.
asin.
May inisin man dito sa pwesto mo.
Ang kapay blood, asukar.
Basta ka high blood kung ka sira.
Iyo, tama. <laughs> Ito ang tubig mo, nabalad na.
May blood ka kung ka sirira.
Busog.
Ang asukar sa diabetes lang yun.
Ayan na si mama. Kainan na. Dito muna kayo, ha? Walang gagalaw-galaw dyan. Ha? O, dyan lang. Ito nyo yung saging. O, nakuha lang dyan sa gilid-gilid. Binigay na sa akin ni Manay Emily. Ayun si Manay Emily. Yun. Yan lang ikaw. Kainan na. Andito na mga TikTokers. Yun, o.
Oo.
Hello! Hello!
Habol, habol, habol. Habol. Habol tayo dyan.
Ah, hala, picture, picture.
Habol tayo dyan.
Nano maitan mo, wala pa nga ni.
Hoy!
Talay. Ah.
Another one.
Tara.
Ah.
Ay, si Emily.
Oh, pa.
Oh. Oh.
Karaw na!
Hoy, karaon!
Oh.
Halina kayo, pagkaraon.
Sinuwaan.
Tingnan natin. Kung meron daw ahas dito, ganyan ginagawa nila.
Yan. Sisigaan. Para ano, umalis kung sakaling meron. Pero sabi nila, unang siga lang, kung meron talaga, aalis na yan.
Pagka wala sing kanggot, patok.
<laughs>
Ay, wala kanggot, di patok.
Patok pa.
Oh, malayo kita.
Ayos na. Ready na. Pinsan ni Joe.
Ben paliwanag sa ano sa GC na basi saga magdara puro kanon.
<laughs>
Oras in ulam.
Andun sa may ano, tricycle.
Kada ko dyan ang di kago doon.
Mapangagong puro kanon. Magdara sinda puro kanon. Ang tato nga ibig sila sa kanon.
Kuya daw, bien.
Ay, wag daw, bawal
Baka dito.
Ah, bawal.
daw, kaliwa daw, Papa.
Oo, sa kapano kita? Kung kita maduman mo.
Paano ka mo?
Hindi pwede. Ay.
Dito, oh, pwede naman pala. Talaga ikaw naman, kuya.
Hala, Mariel, makita kita, Didi.
Sa
Nakay.
May convergence ka mo.
Ayan, patay ka.
makita man lang, ano ang problema?
Sabi, kay Mariel, hindi ka nag-attend ng Tangkantambayan at nandito ka lang pala.
Ah.
Tata, mari ko yung raya, di ba?
Yade, sa Rompiola.
Ah, yeah.
Oh, saan tayo mag-ano?
Ah, tawagan mo ako kung ano ka kay istoryahan ko.
Didi, oh.
Man.
Yada sa unhan.
Saan tayo?
Ay, may mga ano dito, night market.
Uy, may ano, oh. Oh, dito ka na!
May mga tuhog-tuhog.
O, doon tayo magpa-parking eh.
Ay, sorry pa.
Ika, ito na ako parking.
Okay.
Tayo
Oh, dahan-dahan ka pa.
Ah, ganda.
magpa-parking.
Maraming excited.
Oh, yada ang mga kasama namin.
Ay, sos.
Simbahan, ayan, oh.
Han.
Papang.
Dili, oh, may kantambayan.
O, tinan mo, oh, hindi natin sinama sila kay Kai.
Bukas, punta tayo madaling araw.
Oh, ayun, parkingan.
May partner.
Tanda mo. Tanda.
Yadi na, oh.
Oh, my. Oh, motor na naman. Ay, Inday.
Oh,
Wow, ay, ang liit ng aso. Medi, anong lahi ng aso mo?
Ang butad to kay Buludo ito, saday-saday man ito.
Saan, sino nagbigay sa'yo?
Kay kay.
Si Buludo.
Si Buludoy, igwa pa siya kamangod.
Wara na.
Wala na?
Kana kay wara na.
Inharatag na niya.
Ay, sayang.
Sayang ano, magayon nun.
Kay palahian man kuno ito kan ano, kay sa ayam niya.
Ay,
Ang Buludoy.
ah. Ang layo mo naman mag-park, mahal.
Ayan oo, dito tayo magpa-park.
Eh, pupunta tayo dun, di ba?
Ay, ganun ba?
Ibig mo sabihin, magtingin-tingin lang tayo sa ano?
Dito na lang magpark.
Sa dadagatin?
Sa dagat?
<laughs>
Ang Buludoy.
Ayan na, oh.
Kato rito sa grabing ano.
Halabaon ang ngudoy.
Wala naman dito kita kinikin.
Parking ugang.
Ang Buludoy.
Kaya nga, ayan, oh.
Makita ka dito ni RJ.
Ay, ang ganda.
Halabaon ang
Ganda. Ganda ano? Oh, siga yan ah. Ah, bisikleta, nagsa-cellphone. <laughs> Hindi nakahawak sa ano.
Cellphone.
<laughs> Si Mama. <laughs> Pasyal lang, pasyal, pasyal.
Makabunggo ka ba ya? Mahulog ka.
Ang dami mabibili dito. Barbecue, kikiam, lahat ng inihaw meron sila dito. Wala lang isda. Mama, ba't walang isda? Ano na inihaw dito, no?
Ano, wala wako ta malangsa. Wala man tubi.
Ano? Malansa pala.
May arog lang ka. May nag-iihaw isda sa sampalok lang yan. Bango, tilapia.
Oo, dagat sa balay.
Si Mama. Ay, Ma, may dala kaming sampalok na matamis.
Ang ilis.
Makakain mo yon.
Sabi ako, pag ano, sa pista.
Natin.
Ato ka man lang sa indo?
Magkanto na lang kami sa pista.
Ato ka man lang sa indo, Ternya?
Si Madar! Mama. Kain ka, Mama. Ito. <laughs> Ito si Mede. Ang para
Para nan.
bakal. Mapait.
Pudo yan. Ay, ala. Talaman ko pala. May iputan, kaya mapait.
Po yung maliit.
Hindi masarap yan.
20 yung malaki.
Yan yung maliit na lang pa. No.
Eh, makunit man. Kasi di man luto ang pusit.
Pero ito, okay naman ito. Kikiam.
Hilaw pa da yung pusit.
Hello pa man talaga, am.
Tapok mo sa dagat, malangoy pa yan.
Ano? Kami na.
Nga. Hello pa po.
Ang hangin lang, ano, ma. Masarap dito, mahangin.
O, diba? Ang daming tao dito, guys. Sa amin, maraming chongo. Dito, maraming chao. Ito. Ganda naman. Malaki ng pinagbago, ano ma? Hindi na kagaya ng dati. Ganda na ng ano.
Oh!
Oy! Congratulations! Muntik ka na. Kita nyo yun. Dahan-dahan ka lang talaga pa.
Oh!
Oy!
Oy, para sige.
<laughs> Grabe.
Pagka
Oh, stop daw.
Ay, ano, emergency yan, emergency.
May tikaw doon.
Basta yung sa emergency siya.
Wala naman sakay.
Siya, emergency.
Ay, Maudo.
Oh.
Oh. Papa, huwag kang birit ng birit dito. Delikado. Marami.
Ito ba madisgrasya?
Kaliwa kanan.
Didi o kan.
Kanan. Oh. Dito ba?
Kana.
Malto. Dito.
Ay.
So.
Ay, sauce.
Ay, <laughs> pagbigyan. Gusto daw makita ni ay, gusto daw pumunta ni Mama sa pier. Ay, syempre hindi natin siya, ano, bibiguin.
Ay, sauce. Baby going.
Saan ka masaya?
Bigay ang hilig.
Dito,
Unya
Saan, saan, saan?
dito, dito.
Kaliwa?
Domingo ka di five.
Kaliwa?
Oo.
Kaliwa daw, Papa.
Ay, no entry.
Ano entry?
Ay, no entry. Doon daw. Ito namang araw na ito kung kailan naman.
Saan daw?
Diretso lang?
Sa?
Dito na sa layo.
Sa Layo.
Pwede. Oo.
Sa Layo San Banger. Pwede na.
Oo.
Ay, dito. Senyas mo, Papa.
Sa Layo San Banger.
Oh, okay daw. Go. Bait naman ni Kuya. Oh, huwag mong sagasaan yung ano, nagsisenyas.
Delikado. Sa Layo San Banger.
Ayan.
Wow.
Tapos ma, tapos na ang pier sa SM.
Diretso. Abot ang kila gabi eh.
Pero sa SM.
Jodo yun sila.
Diyos ko Lord.
Oh, dandahan.
Papa, dahan-dahan. Ayan.
Nahilo na.
<laughs> Ang ganda. <laughs> Ako ang nahilo. <laughs> Let's go! And that's it, guys, for today's video. We'll see you again tomorrow. Napakaganda ng lugar na ito. Ay, grabe. Si Mama ang nagyaya dito. Ay, daw. Sige. Bye, guys! <laughs> Abangan ninyo yung mga susunod naming vlog. Mas masaya. <laughs>